Ang Fiesta ng Diyos ay isang global na selebrasyon kung saan nagtitipon ang mga tao mula sa iba't ibang sulok ng mundo sabay-sabay, nagdidiwang. Kahit hindi miyembro ng M C G I ay iniimbitahan at ang mga walang tirahan at pulubi ay espesyal na bisita sa event. Siguradong mag-i-enjoy ka sa mga sayawan at kantahan at busog ka sa walang katapusang pagkain gaya ng lechon at iba't ibang masasarap na putahe. Siyempre, hindi mawawala ang mga larong Pinoy at tiyak na masisiyahan ang mga bata sa pagtalon sa malaking big bounce at slide.
Fiesta, Fiesta ng Diyos en grande, ha? <laughs> How many? How much? fifteen ticket? And you? eleven ticket.
May mga exciting na papremyo tulad ng mahaling golf toys at iba pa. Kahit wala kang pambayad sa doktor, may libreng konsultasyon, gamot, dental at optical services. Nandiyan din ang mga lisensyadong therapist para ayusin ang mga sakit sa kasukasuan. At may libreng gupit din. May free store din kung saan makakuha ka ng bigas, delata, noodles at marami pang iba.
M C G I Cares, Pag-ibig!
Ang pinakaiba sa selebrasyon na ito ay walang inuman, walang lasingan, walang gulo or anumang pagtatalo. Kapayapaan at pagmamahalan lang ang umiiral. Ito ang fiesta na hindi mabibili ng pera ang kaligayahan. Mapapasaya ka, mabubusog, at makakatulong ka pa sa kapwa. Habang ang ibang fiesta ay para sa mga santo tulad ni Santo Niño, Mama Mary, o San Pedro, o iba-iba pang santo na gawa ng tao. Ang M C G I naman ay apat na beses sa isang taon nagdiriwang para bigyan ng parangal ang tunay na lumikha ng sanlibutan, ang Diyos Ama. Kaya't magsama-sama tayo sa kantahan at sayawan sa Fiesta ng Diyos. Pag-ibig!
Fiesta ng Diyos en grande! Ipag-ibig! Pag-ibig! Yay!